Guni-guni T V.
Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang padala ni Luchi na taga Bulacan. Ako po si Luchi, labing-anim na taong gulang, nung nagkaroon po ako ng boyfriend. Dahil sa bata pa ako noon ay naging mapusok kami ng nobyo ko. Hindi ko na naisip kung ano ang kahihinatnan ng ginawa naming dalawa. Nag-iisa lang akong anak at dalagang ina ang mama ko. Ayaw niya akong matulad sa kanya, kaya lahat ng paghihigpit ay ginawa niya sa akin. Lihim akong nakipagnobyo kay Mark. Matanda ito sa akin ng dalawang taon. Pareho kaming nag-aaral sa isang universidad. Kapatid siya ng kaklase ko. Ang alam ng mama ko ay gumagawa lang ako ng project sa bahay ng kaklase ko. Ang hindi niya alam ay doon nakatira ang boyfriend kong si Mark. May tindahan kami ng mga damit sa Pasig. Si mama ang namamahala rito. Bata pa lang daw ako ay iniwan na kami ng papa ko. Ang paalam nito kay mama ay magtatrabaho siya sa ibang bansa para raw sa kinabukasan namin. Ngunit hindi na ito nagpakita kay mama hanggang ngayon. Isang araw, nakaramdam ako ng hilo at pagsusuka. At napansin ko na dalawang buwan na akong hindi dinadatnan ng buwanan kong dalaw. Nanlamig ang buo kong katawan sa naisip ko. Buntis kaya ako? Ang sabi ko sa sarili ko. Agad kong naalala si Mama. Mabait ito pero alam kong masama itong magalit. Kinausap ko si Mark, kwinento ko sa kanya ang nararamdaman ko. At sinabi ko sa kanya na dalawang buwan na akong hindi dinadatnan. Nagulat ito. Pag nalaman daw ito ng mga magulang niya, ay pahihintuin siya sa pag-aaral at ipapadala siya sa malayong probinsya. Pareho kaming takot na malaman ito ng mga magulang namin, kaya inilihim muna namin ito. Hanggang sa isang gabi, kinausap ako ni Mark. Ipalaglag daw namin ang batang dinadala ko. Nagalit ako sa kanya. Hindi ako pumayag sa gusto niya. Papatayin daw siya ng papa niya pag nalaman ang nangyari sa amin. Naguguluhan ako sa mga nangyayari. Hindi ko alam kung anong gagawin ni Mark.
Kaya isang araw, kinausap ko siya. Pumayag na rin ako magpalaglag. Ang alam ni Mama ay may field trip ang aming school. Ang hindi niya alam ay pupunta kami ni Mark sa isang manghihilot para ipalaglag ang bata. May nakapagsabi sa boyfriend ko na tatlong buwan pa lang naman daw ang tiyan ko, dugo pa lang daw ito. Mga apat na oras din ang biyahe papunta sa bahay ng isang manghihilot. Kinakabahan ako, ayokong ipatanggal ang nasa tiyan ko. Kaya lang wala akong magawa, pareho kami nag-aaral ni Mark. Naisip ko rin si Mama, ayoko nang dagdagan pa ang mga problema niya. Alam ko rin ang ugali nito. Alam kong ilalayo niya ako kay Mark pag nalaman niya ang nangyari sa amin. Habang papalapit na kami sa bahay ng matanda, ay parang ayoko na maglakad. Natatakot ako. Isang maliit na kubo ang bahay ng matanda. Pagdating namin doon ay ang apo lang niya ang nadatnan namin. Umalis daw ito, gabi na raw ito makakauwi. Pinaupo kami ng isang bata sa labas ng bahay ng matanda. Medyo malayo rin ang nilakad namin ni Mark, kaya nagpasya kaming dalawa na hintayin na lang ang manghihilot. Napakatahimik ng paligid, mangilan-ngilan lang ang makikita mong mga bahay at layo-layo pa ang mga ito. Sinabi ni Mark na maghahanap siya ng mabibilihan niya ng pagkain, kaya naiwan akong mag-isa. Habang nakaupo ako, nakarinig ako ng mga iyak ng mga sanggol. Hindi ko malaman kung saan nanggagaling ang mga ito. Parang may humihila sa mga paa ko na pumunta sa likod ng bahay ng manghihilot. Matataas ang mga puno rito at sobrang masukal. Nagpatuloy ako sa paglakad. Palakas ng palakas ang mga iyak na naririnig ko. Hanggang sa makarating ako sa isang kubo. Dito nanggagaling ang mga malalakas na iyak ng sanggol. Dahan-dahan akong lumalapit sa kubo. Nawala ang mga iyak na naririnig ko. Naisip ko na umakyat ng hagdan. Nakita ko ang napakaraming sanggol na nakahiga. Parang silang mga anghel, maaamo ang kanilang mukha. Lumapit ako sa kanila. Binuhat ko ang isang sanggol. Nagulat ako na ang binuhat kong sanggol ay naging empakto.
Sa sobrang takot ko ay naihagis ko ito. Bigla akong tumakbo pababa ng hagdan ng kubo. Sinundan ako ng napakaraming sanggol. Mas lalo pa akong natakot nang nakita ko ang mga mukha nila. Namumula ang mga mata nila at mahahaba ang kanilang mga pangil. Nagulat na lang ako nang biglang sinunggaban ako ng isang sanggol sa likod. Sigaw na ako ng sigaw. Naramdaman ko na ginigising ako ni Mark. Mabuti na lang at panaginip lang pala ang lahat. Napayakap ako kay Mark. Ang akala ko totoo na ang nangyari. Kinausap ko si Mark, sinabi ko sa kanya na wag na namin ituloy ang pagpapalaglag. Tanggapin na lang namin kung ano ang parusang ibibigay sa amin ng mga magulang namin. At sinabi ko pa sa kanya na malaking kasalanan ito sa Diyos pag tinuloy namin ito. Kaya nagpasya kami ni Mark na umuwi na. Aalis na sana kami nang biglang umulan ng malakas. Pinapasok kami ng apo ng matanda para doon magpatila ng ulan sa loob. Makikita mo sa loob ng bahay ang iba't ibang dahon-dahon na nakalagay sa loob ng garapon. At agad sumagi sa isip ko ang naging panaginip ko sa mga sanggol at kinilabutan ako. Palakas ng palakas ang ulan, may kasama pa itong kulog at kidlat. Hanggang inabot na kami ng gabi ay hindi pa rin tumitigil ang ulan. Ang bahay ng matanda ay mababa lang, kaya ang pangalawang baitang ng hagdan ay inabot na ng baha. Isang baitang na lang ay aabutin na ang taas ng bahay. Kinakabahan ako, walang tigil ang pagbuhos ng ulan. May kasama pa itong malalakas na hangin. Palibhasa, luma na ang bahay kaya maraming tumutulo. Ang batang apo ng matanda ay natatakot na rin. Baka abutin raw ang itaas ng bahay nila. Gabi na bago tumila ang ulan, kaya nagpasya kami ni Mark na doon na lang magpalipas ng gabi sa bahay. Hindi pa rin dumarating ang matanda. Baha sa daan kaya naisip namin ni Mark na hindi na ito makakauwi sa bahay nila. Hindi namin namalayan ni Mark na nakatulog na pala kaming dalawa. Nagulat na lang kami nang may gumising na sa amin. Ang manghihilot pala ito. Tinanong nito kung anong kailangan namin sa kanya. Sinabi ko sa kanya na nagbago na ang isip ko, hindi na ako magpapalaglag. Biglang nagalit ang matanda. Sinabi nito na umalis na kami.
Kaya kahit na madilim sa daan ay umalis na kami ni Mark. Mabuti na lang at tumila na ang ulan at wala na ang baha. Sobrang dilim sa paligid at marami kang maririnig na mga huni ng iba't ibang klaseng ibon. Nanginginig ako habang nakahawak sa braso ni Mark. Dahil sa madilim sa daan, hindi namin malaman kung saang direksyon ang daan palabas sa kalsada. Kaya patuloy lang kami sa paglakad. Nang may nakita kami na isang batang lalaki. Naglalakad ito habang nakatingin sa amin. Sa tansya ko, pitong taon na ang bata. Tinawag ito ni Mark. Bakit nasa labas ka pa? Ang tanong niya sa bata. Gabi na ah, ang sabi pa ni Mark. Tumingin lang ang bata sa kanya. Maya-maya lang, tinanong ng boyfriend ko kung saan ang palabas sa kalsada. Hindi ito nagsasalita, patuloy lang ito sa paglakad. Kaya naisip namin ni Mark na sundan na lang ito. Habang naglalakad siya, ay lingon na ito ng lingon sa amin. Maya-maya lang, nakakita na kami ni Mark ng ilaw ng poste at nakita na namin ang daan palabas ng kalsada. Lumapit ako sa bata, nagpasalamat kami ni Mark sa kanya. Nakatingin lamang ito at biglang nagulat kami ng boyfriend ko nang kitang-kita namin na biglang naglaho ang bata. Napayakap ako kay Mark, kinilabutan ako. Ang bata palang sinusundan namin ay isa palang multo. Walang nagdadaan na sasakyan, mabuti na lang at may nagdaan na isang truck. May sakay itong mga gulay. Nakiusap kami sa driver na makikisakay kami hanggang sa makarating kami sa sakayan ng bus. Pagdating namin sa Bulacan ay hinatid ako ni Mark sa bahay. Kinausap nito si Mama. Pinagtapat namin na buntis ako. Galit na galit ito, pero wala na siyang magawa kundi tanggapin na lang ang katotohanan na buntis ako. Nagtapat na rin si Mark sa kanyang mga magulang. Kahit na galit na galit ang mga ito ay wala na rin silang magawa. Huminto muna ako sa pag-aaral ko at si Mark naman ay nagtatrabaho habang nag-aaral. Hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko ang balak kong pagpapalaglag sa aming anak. At tuwing sumasagi sa isip ko ang batang nagpakita sa amin ni Mark ay hindi ko maiwasang hindi matakot. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.